Hello guys, what's up? And welcome back to our YouTube channel. So for today's video, ayan, meron ako share sa inyo. Ito nga po yung benepisyo ng turmeric. Alam naman natin, of course, mahilig tayong lahat mag-mall. I think kahit papano nagpupunta tayo sa mall once a month or basta yon. Kahit once a year, ano. Pero alam natin na may nasasalubong nga tayo mga nagbebenta ng turmeric. At take note ha, hindi ako affiliated sa kahit anumang turmeric <laughs> ano dyan. Pero nakita nga rin natin itong information na to sa my Healthy Info. Ayan, so i-share natin sa inyo yung nakita natin. Kasi syempre, sharing is caring. And simulan na natin, ayan, yung turmeric or luyang dilaw. Ayun, yung tawag natin dito, luyang dilaw. Ayan, ito po yung kauna-unahang benepisyo ng turmeric. Ayan, pampalakas ng brain power at mood. Wow! Grabe sa brain power and mood. Sobrang doon palang panalo ka na, no? Apakaganda pala ng turmeric kasi pag ininom mo kasi siya, yung mga nabibili sa mall, kasi yun yung ininom ko, maan siya eh. What do you call this? Hindi siya maalat, hindi siya kwan. Maanghang. Ayun, maanghang-anghang siya. Pero syempre kung sa benepisyo naman na makakapagpalakas ng brain power at mood mo, kaya makakapagpaganda ng mood, syempre why not, di ba? Number 2, kaya makakatulong makaiwas sa sakit sa puso, which is isang traidor na sakit na kailangan talaga nating maiwasan. So again, medyo tamad tayo magluto sa bahay ng ganito ganyan. Pwede na rin pala nating gamitin yung turmeric kung takot tayo magkaroon ng sakit sa puso. And number 3, pampababa ng cholesterol, aray ko. Ayan, kailangan din natin pala to, no? Dahil sa cholesterol natin. Medyo mataas nga rin yung cholesterol natin kasi hindi naman ganun ka-healthy yung mga kinakain natin. Pero once na magkaroon naman tayo ng chance na may pambili tayo ng mga ganyan, I'll make sure naman na magpo-produce tayo nito. Again, huwag natin pataasin ang cholesterol natin dahil hindi rin maganda yung bad cholesterol, ah. Hindi rin maganda sa katawan yun. Saka, <clears throat> syempre magiging prone ka sa stroke or ano pagka mataas yung bad cholesterol mo or yung kaka-high blood ka, ganun. So number 4, gamot sa arthritis at gout. Wow! Para sa mga kung mahal nyo yung mga nakakatanda sa atin, ayan, maaari din pala natin silang painumin ng turmeric, ayan, para sa gout at arthritis nila. Dahil ang balita ko may sobrang sakit daw nun. And yun na nga, sana ay mapanood din nila to. So i-share nyo na rin to sa mga kakilala nyo para naman malaman nila. And again, number, ilan na ba to? 1, 2, 3, 4, 5. Number 5, ayan, gamot sa kabag. Oh, hindi ko alam to ah. So, Pag may kabag ka pala, uminom ka ng turmeric, ano? So, yun, isa palang magandang gamot ang turmeric sa kabag. Number 6, ayan, ay gamot sa sipon, ubo at hika. Wow! Pagka may sakit ka talaga na kan. Usually, di ba may magkakaroon ka ng ubo, ubo, sipon, saka hika. Yung hika, hindi ko <laughs> sure kung kasama sa ano, pero yung ubo at sipon usually pagka nilalagnat ka, ayan, so mainam din palang uminom ng turmeric, ano. And number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ayan, panlaban sa cancer. Ayan, so mainam din pala ang turmeric na panlaban sa cancer. Number 8, makakaiwas sa pagkakaroon ng wrinkles. Ayan, sa mga ayaw tumanda, again, turmeric, katulad ng mga iba nating mga naging video, meron talaga mga pagkain na anti-wrinkles. So kung medyo alam nyo na, conscious tayo sa itsura natin at ayaw nating tumanda agad, uminom pala tayo ng turmeric. So kung gusto nyo mga ganitong video, may iba pa akong mga video. Kung hindi sa inyo available yung turmeric, ayan, meron pa ibang video. Ganito din yung ibang benepisyo. Pero syempre dapat alam natin yung mga benepisyo ng lahat na mga kinakain natin. Ayun. So again, number 9, ayan, tama ba ako, number 9 na? Ayan, mayaman sa antioxidants, vitamins at minerals. Wow! Alam nyo ba na ang minerals ay hindi po pinoproduce ng katawan natin? So, kailangan po talaga nag-i-intake tayo nito. So, isa pala ang turmeric. Sa bagay, root crops kasi siya, no? Isa pala ang turmeric para mapunan natin yung mga mineral deficiency ng katawan natin. Hindi binanggit ko ano yung mga minerals, pero mayaman nga daw po siya sa minerals and antioxidants and with vitamins pa. So, saan ka pa, di ba? Mag-turmeric ka na rin. And last but not the least, pampalakas ng immune system. So, syempre, kung may vitamins, minerals, and antioxidants, tataas din talaga yung immune system mo or lalakas din yung immune system mo. So, yun lang yung mga benepisyo pala ng turmeric sa atin or luyang dilaw. So kung nagustuhan nyo po ito, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe ka na nga po at hit nyo na po yung notification bell, and of course, pakishare na rin po itong video na to para na marami po ang malaman yung mga ganitong klaseng mga information at masolusyonan din po yung mga problema nila sa kanilang katawan. Yun. So maraming maraming salamat. Maraming salamat din sa Health Info sa pag-share nyo po nito. Ayan, dahil mayroon din tayong sinishare sa mga viewers natin dahil doon. Pero yun na nga, comment, like, and subscribe. Ingat po kayo palagi. I-share nyo na po yung video na to para sa mga mahal nyo sa buhay. And yun lang po, maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. Thank you po and kita-kita po ulit tayo sa another benepisyong mga videos na ibibigay po natin. Ayun, thank you and God bless po. Thank you.